Malugod na tinanggap ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo ang collective statement of support mula sa mga gobernador sa BARMM para kay Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ayon sa mambabatas, malinaw ito na mensahe ng pagkakaisa at paglaban sa maling impormasyon na naglalayong hindi pagkaisahin ang Bangsamoro. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Malinaw na mensahe ng pagkakaisa at paglaban sa maling impormasyon na naglalayong hindi pagkaisahin ng Bangsamoro ang collective statement of support para kay Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua na inilabas ni Basilan Governor Mujiv Hataman, Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura, Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang, Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adiong at Tawi-Tawi Governor Ishmael Mang Sali. Ito ang laman ng opisyal na pahayag ni MP Attorney Naguib Sinarimbo sa gitna ng anay mga pagtatangka upang pagkakawatak-watak ang Bangsamoro at disinformation. Ayon sa mambabatas, ang pahayag ng pagkakaisa ng provincial leaders ay isang mahalagang hakbang aniya tungo sa pagsiguro ng estabilidad at patuloy na pag-unlad ng rehiyon. Dagdag ng opisyal na ang local government units ay indispensable partners ng BARMM sa pagsusulong ng moral governance at inclusive development. Sa suporta aniya ng mga provincial governor, mas maisusulong ng may higit na pagtuon sa paglilingkod sa mga mamamayan sa rehiyon at pagbuo ng mas malakas at mas mapayapang Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.